Smuggle, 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 smuggle.
Pebrero 16, 2025, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated Ekis. Ako ang inyong tagapagbalita, Ka Anton Israel, isa lamang po sa lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement. At para sa Rated Ekis numero 77, narito ang ating mga headlines. Jungkung delivery sa Davao City nagambala. Halagang 11 million pesos na smuggled yosi, kumpiskado. Robust Extreme, hindi pang over-the-counter. Nakitaan ng sangkap, nakakailanganin pa ng reseta ng doktor. Para po sa ating infographic of the week, na inyo naman po masusubaybayan sa facebook.com/xsmuggling, facebook.com/xsmuggling, makikita paano mo gustong maalala ka ng mga tao. Yan eh, siguro eh, dumadating ho yan sa punto ng inyong malalimang pag-iisip. Sa tao, lalo na't kapag tumatanda, nagkakaedad, pinag-iisipan na po yan. Ano ang legacy ko sa buhay? Na maaari akong maalala ng aking mga anak. Doon na lamang po sa level na yon, sa inyong pamilya. Paano kaya nila ako aalalahanin? Makikita kaya nila na ako'y talagang nagsusumikap at magiging proud sila sa aking accomplishment? Gaano sila magiging proud kung ang yaman na kanila pong tinatamasa ay nanggaling sa masama? Maliban na lang siguro na itatransfer ng isang magulang. Halimbawa, kung ang magulang na yan ay smuggler, eh magiging proud yung mga anak dahil magagara ang kanilang mga sasakyan. Magaganda ang kanilang mga chicks. Pero sasabihin ng mga nakakakilala, nakuha sa masama yung kayamanan yan, kaya wag mong tularan, anak. Dahil ang pamilyang yan, pamilya ng mga smugglers.
Nakatanggap po ang Rated Ekis ng isang unverified, unvalidated police report. Galing po ito sa isa nating taga-subaybay na taga-Bukidnon. Kanya pong nadaanan dyan sa Barangay Dalwangan, Malaybalay City ang isang Comelec checkpoint at may nagaganap pong pagdidiskarga ang ating mga pulis galing po sa isang closed van at kanya pong namataan mga master cases ng smuggled cigarettes. Paano niya nasabing smuggled ang mga kanyang nakita? Dahil nanunood siya ng Rated Ekis at alam niya <laughs> ang mga brands ng smuggled cigarettes. Kung kayo po ay merong kahalintulad na karanasan at nakunan po ninyo ng picture, nakunan po ninyo ng mga pahayag o ng pahayag ang mga enforcers, eh wag po kayo mag-atubiling ipaalam yan sa Rated Ekis sa lalong madaling panahon para mai-report po natin dito sa ating programa. At una, sa hanay na ating mga balita ngayong episode 77 sa Sulu, Indanan Sulu, nilusob po ng Sulu Maritime Police ang kinaroroonan ng mga suspected smuggled cigarettes. Bunga po ito ng intel report, no, na sinumite ng kanilang confidential informant. Kaya hindi na po nag-atubili ang ating mga pulis. Nalusubin noong Pebrero 9, dakong alas 9 ng gabi ang kinaroroonan ng mga smuggled cigarettes na yan. At kanila pong inabutan yung may-ari, yung smuggler, at yung boy ng may-ari na isa naman pong minor de edad. Kaya yung minor de edad, nirescue po ng ating mga pulis. Pero yung smuggler, siyempre, huli. Dahil napakalaki po, 56 master cases ang katumbas ng 4.9 million pesos na nahuli doon sa smuggler. Paano po ito sinuma ng ating mga pulis? Una, yung 56 master cases, ang market value ay 3.2 million. Pangalawa, dinagdag po dito yung estimated unpaid taxes na may 1.7 million. Kaya umaabot po ito, humigit kumulang ng 4.9 million pesos. Siyempre, kung gaano kalaki ang ini-smuggle, ganun din po kalaki ang posibleng asuntong kakaharapin ng smuggler na yan.
Sa Barangay Libertad, Tungawan, Zamboanga Sibugay, isang nagmamaneho ng kanyang magarang Yamaha Aerox 155 ang nasita sa isang Comelec checkpoint. Nakita ho kasi may daladalang dalawang brown boxes sa likod. Tinalian lang ho. E di tinanong ho ng pulis. Ano laman yan? Pwede bang makita? E, pinakita naman niya. Eh yun, bumulaga. 100 reams. 100 reams lang naman ng smuggled cigarettes. Pero yung 100 reams na yon, na kanya pong ipinupuhunan o ipupuhunan po niya at ipamamahagi dun sa mga maliliit na barangay, ay nagkakahalaga po ng 114,600 pesos base po sa valuation ng ating mga pulis. Ayun, kawawa ho yun. Dahil yung kanyang Aerox, eh napakamahal pa naman yan, ay kasama doon sa 114,600 pesos na smuggled cigarettes, kinumpiska. Noong Pebrero 10, sa dalampasigan ng Tibungco, Davao City, isang jungkong delivery na sawata ng Naval Forces Eastern Mindanao. Yan po ay bunga ng tawag. Isang tawag lang galing po sa isang concerned citizen. Kaya ito po'y agarang inaksyonan ng Naval Forces Eastern Mindanao. Galing po sa jungkong, hindi ho sa tungtong. Yung jungkong po, tulad po ng makikita sa larawan, yung mga epekto ay nasa loob po ng bangka. Yung tungtong, as the sound connotes, eh nakatungtong lamang po yung mga epektos tulad doon nung nahuli last week. Ito naman ay sa loob, jungkong naman. Pero hindi po yan nakaligtas dahil nga po nakita. O, makaligtas man kayo sa laot. Paano nyo ididiskarga? Ito, diniskarga nyo ng mataas na sikat ng araw. Kaya ayun, hindi ho nakaligtas sa pananaw o sa paningin ng mga concerned citizen. Sa mga concerned citizen po, wag po kayo mag-atubiling tumawag sa pulis dahil confidentiality ninyo ay talaga pong ina-assure ng ating PNP. Hindi naman ho kayo tatanungin sino kayo. O hindi naman kayo tatanungin. Basta kung base po yan sa tunog ng inyong boses na hindi prank, agaran naman pong riresponde ang ating PNP. Kaya yan, kumpiskado yung jungkong, mahal pa naman yan, ilang milyon yan. O, aabot yan ng ilang milyon. At syempre, yung 629 master cases ng smuggled cigarettes na may valuation ng 11 million pesos. Maraming salamat sa Naval Forces Eastern Mindanao.
Mais daw. <laughs> Mais ha? Kuno-kuno kamong mais ha? O yun, puslit na yosi, kinubli sa mga nakasakong mais. Karga po ito ng isang bongo o Mazda truck, mini truck. At dalawa po ang nahuli sa Nunungan, Lanao del Norte noong Pebrero 10. Makikita sa larawan yung kanila pong mugshots. Ano po ba ang laman nung truck na kanilang dala? Bukod doon sa mga nakasakong mais. Ito po, 16 na master cases ng New Far Red. At meron pang 4 master cases ng New Far White. Kaya sa kabuuan, 800,000 pesos kasama yung kanilang bongo na kumpiska ng ating mga pulis noong Pebrero 10, taon 2025. Noong Pebrero 11, madaling araw, dakong alas 4:42, mag-aalas 5, naispatan po ng Zamboanga del Sur Maritime Police Station ang isang bangkang pautaw-utaw sa karagatan ng Dumalinao, Zamboanga del Sur at kanila naman pong nilapitan ang bangka at ng kanila pong mainspeksyon. Siyempre, dapat i-inspeksyonin yung mga yan. Ito mambad po ang 50 master cases ng smuggled cigarettes. Ang bangka ay tinitimon ng dalawang sospek. Kaya ito po'y agarang hinuli ng ating mga pulis. Good job sa Maritime Police ng Zamboanga del Sur. Maraming salamat. Ito naman, napakadiring ho talaga. <laughs> Alas 7 ng gabi noong Pebrero at 13, bago mag-Valentine, sinagasaan ho ng Toyota Hi-Lux yung barikada ng Comelec checkpoint. Ang galing ano? Ang galing. Siguro, isip, baka naman nagmamadali, makauwi agad ng Valentine. Hindi naman. Kaya hinabol po ng <laughs> ating pulis. O lalo pong nag-init ang ating pulis. Mukhang kaduda-duda lalo ito ah. Binibiro mo, Toyota Hi-Lux na pick up. Magarang sasakyan. Nang makorner na ho itong Toyota Hi-Lux, tumambad po. May dala pala ang 24 master cases ng modern cigarettes na pula. Nakakahalaga ho ng 960,000. Kaya yun, yung mga taong sakay, yung may naghihimas rehas na ho agad ngayon at siyempre, kasama po doon sa asuntong pagdadala ng smuggled cigarettes ay nadagdagan pa. Resistance and disobedience to a person in authority. And of course, nandiyan dyan yung violation of anti-smuggling law. Magsilbing leksyon na po ito. Huwag po kayong lumagpas sa checkpoint dahil mapanganib po yan. Buti hindi kayo nirakrakan. Nakuha naman natin ang mga balitang vapes. Noong mga nakalipas na araw, tayo po ay nag-post sa ating NCUP page ng dalawang hindi kaugnay sa vaping. Una po dyan, yung tungkol po sa Robust. Tama-tama, Pebrero 14. At yung pangalawa ay tungkol naman po doon sa nahuling pinsan ng First Lady. Swindling ang isinampang kaso, pangunang kaso doon sa pinsan ni First Lady. Pero bago ang lahat, nagagalak po ako nang makita ko po na meron po palang Facebook page na ang pangalan ay Smokers and Vapers Rights Philippines. Nakashare po yan sa ating Facebook page. Ito po ay nawa magsilbing panimula na tayo ay magkasama-sama. Lahat po ng mga nicotine consumers sa buong bansa magkasama-sama dahil ang kalaban, marami pong kalaban. Worldwide na po ito, international na po ito. Ang hakbang ito ay pinangungunahan ni Mr. B. Sa mga nakakaalam, nakakakilala. Meron pong isang malaking foundation na pinangungunahan ng isang bilyonaryong Amerikano. Eh galit na galit ho una sa sigarilyo. O galit na galit ho siya sa sigarilyo. O di, dapa na yung mga smokers tulad ko noon. O sige na, give up na kami dahil malakas yung inyong network. O, sinakop na ninyo yung mga LGU. Maging yung mga ahensya ng gobyerno rito na nabuking na nga eh. Tumatanggap ng pera galing kay Mr. B eh. Napabalita na ho yan eh. O sige na, sa inyo na. Ha? Eh nung nauso ho yung vape, nakita naman na ito'y magandang alternatibo para sa mga smokers. Hinabol naman ng mga advocates, ng mga tuta ni Mr. B. Kinakalaban ngayon yung vape. Oh, nang medyo mahina-hina na laban, ang kalaban ngayon yung nicotine na. Nicotine na. Doon naman sila galit. Kaya nga doon sa ating pinakita kanina, relax na relax yung mama eh. May bumangga na pala, pumasok na yung sasakyan, pero relax pa rin, kalmado pa rin. Eh doon natin malalaan kung ano ang epekto ng nicotine sa atin. Nasa inyo na yun, kung mabuti o masama, no? Pero sinasabi nga nila, addictive daw. Addictive daw ang nicotine. Eh paano kung merong, paano yan? May nicotine ng talong, may nicotine ng patatas, may nicotine ng kamatis. Addictive ba rin? Dapat ba lagyan ng etiketa yung mga patatas, yung kamatis at talong at sasabihin, this vegetable contains nicotine and is highly addictive? Now, ang punto po natin ngayon ay <laughs> yung tungkol po dyan. Ano? Kaya dapat pagtibayin po natin ang samahang smokers and vapers rights. Hindi po ako ang pasimuno dyan. Lamang ito pong page na to, wala pong mukha. Wala <laughs> po itong mukha, pero hindi po ako ang pasimuno dyan. Now, dakuha na po natin ano po ang relevance ng dalawang bagay na aking ipinost sa NCUP. Una, yung tungkol po dun sa pinsan ni First Lady na nahuli, hinuli ho ng CIDG dahil nga daw po sa swindling at estafa. Pangalawa, yung tungkol po sa Robust Extreme. Diretsuhin ko na. Unahin natin itong tungkol sa Robust Extreme. Kilala niyo naman siguro kung sino ang endorser niyan. Nagkataon po noong nagsumbong po ang mga grupo ng mga vape retailers kay Mr. T. <laughs> Kay Mr. T. Eh, in-interview po doon si Attorney Valdez. Kaya lang, hindi na ho napagbigyan, iniratsada ho agad eh. Eh sabi pa nung ni Mr. T, eh kung ganyan lang din lahat ng ano, ng vape, eh dapat eh kansilahin na, i-ban na. Eh wala naman po sa hulog yun. Kasi nga, ang pinupunto ni Attorney Valdez, maingat po namin yung ini-evaluate dahil baka masingitan. Tulad na lamang po, yung sa Mr. Endorser, kung sino ang endorser nito noon. Pansinin po ninyo, Mr. Endorser, itong Robust to ay napag-alaman ng masuri ng Australia FDA, o anong tinatawag na Therapeutic Goods Administration ng Department of Health and Aged Care ng Australia Government, eh nakitaan po nila ng chemical, droga na ang pangalan ay Verdenafil. Verdenafil. Ha? Yan po ang pangalan ng droga na sangkap pala noong Robust Extreme. Wala naman sanang problema kung ideklara eh. No? Kaso, kapag idineklara, hindi po yan papasa as food supplement. Kapag dineklara, hindi po yan pwedeng ibenta over the counter. Diba ngayon, nabibili yung Robust na over the counter eh. Kaya maraming sumusubok eh. Meron nga po talagang napapahamak. Dahil itong verdenafil na to, verdenafil na ito, ay maaari pong, o malaki po ang tsansa, malaki po ang tendency na magkaroon ng cross-reaction doon po sa mga iniinom na gamot kontra diabetes, hypertension, at iba pa. Yung mga reaction ho nito, kapag nagsama-sama ho yung mga maintenance drug na iniinom po ng isang tao, eh mapanganib po ang resulta. Kaya kailangan po ng konsultasyon sa isang doktor at reseta ng isang doktor. Anong pong ginawa ng mga yan? <laughs> Ano pong ginawa ng kumpanya para maiwasan yung hassle? Eh, wag na lang natin ideklara. Huwag na lang natin ideklara. Ayan po lumalabas doon sa investigasyon ng Therapeutic Goods Administration. Kaya sabi, illegal itong produktong ito sa Australia. Oh, sa Australia. Dahil nga dyan sa sitwasyon yan na hindi diniklara. Kaya ang sabi ni Attorney Valdez, baka ho makalusot at may mga component, mga substances na hindi idinideklara. So yun po ang essence noon. Hindi po nangangahulugan na lahat yan eh dapat iba, hindi po ba? Eh kung ganun lang din, hindi lahat ng food supplement, eh iba na rin ho. Dahil baka nga may nakalusot. So ayan po ha, Mr. T, malinaw na malinaw po. Hindi nyo lang ho napagbigyan ng pagkakataon si Attorney Valdez na makapagpaliwanag. At siyempre, sinabi po ng na namumuno, tumatayong leader doon sa mga nagsumbong kay Mr. T, eh, hindi nila intensyon na madawit ang OSMB DTI. Ang intensyon po ng pagpunta nila doon ay makolekta nila yung mga pinaluwal nila doon sa flare. Hindi po yung para madawit at maungkat pa yung tungkol sa kabagalan ng DTI OSMB na aprubahan yung iba pang mga produkto. Eh, napanisan na nga ho, napanis na yung, kumbaga napanis na ho yung dating magpaparating eh. O, yung sa Aerogen nga lang ho, ganyan na nga ho nangyari.
Oh. Eh, paano pa yung iba na mas natagalan, natingga? Oh, nagbayad na nga ho pero hindi pa ho na-aprobahan. Kaya hindi po malayo na mag-isip. Oh, pero ito mga pangyayaring ito, mga recent development, eh maaari nating ikapit kahit papano. May mga sinasabi, yung mga naririnig ko noon na kasi may kapit na mas mataas. Mas mataas pa sa kalihim. Kaya itong dominance ng ex-vape ay hindi po matinag-tinag, hindi po matibag-tibag. Sila po ay meron na pong alagwa. Oo, may milya-milya na po ang layo nila para ma-establish nila yung market at sila ang manguna. Eh paano naman ho kami? Yung shift nga, hindi na ho natin naririnig si Mr. Chua. Ano na ba nangyari? Nawalan na ho yata ng gana. Yung flare na matagal na po talagang nakaabang, eh hindi rin po mabigyan-bigyan. Kaya kung maghahabulan man sila sa merkado, malayong malayo na ho ang narating ni ex-vape. Eh kaya ho yung mga ugong-ugong, mukhang merong mataas. Ha? Mukhang merong mataas. Eh siyempre baka nga meron, no? <laughs> Hindi na ho maiwasan dahil ang tagal na ho eh. Ha? Ang tagal na rin ho talaga. Attorney, ang tagal na eh. Eh meron ho akong narinig na baka may involved daw yung mga involved daw po yung mga Kamag-anak Incorporated. <laughs> Yun daw nagsisilbing bakod. Bakod. Kaya daw hindi makahabol, hindi mabigyan yung ano. Alam nyo na, ng lisensya yung ibang mga partisipante, yung mga competitor. Eh ito ngayon, eh, mukhang dapat to natin <laughs> makakapag-isip ka ho. Hindi ko dapat sinasabing dapat, pero sabihin eh, makakapag-isip-isip ka eh. Bakit? Eh, nung ilang araw lang nakalipas eh, bago mag February 14, nasa korte ho, nahuli ho yung pinsan. <laughs> Pinsan buo ni First Lady, nadakip ho ng CIDG. Ay ano ba kaso? Eh, pagiging areglador. Eh, humingi ho ng malaking kwarta. Siyempre, 1 milyon, malaking kwarta na ho yun sa akin. <laughs> Para daw po makakuha ng kontrata. Eh, what more? What more? Kung meron ng kaibigan, matalik na kaibigan. Sabi, eh, ganito, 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 ganyan, ganon, ganon. What if? Kung miyembro nga ng Kamag-anak Incorporated.
Smuggle, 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 smuggle.